Magandang araw sa lahat. Ang iba-vlog natin ngayon guys ay bisitahin natin at tingnan ang resulta sa area na ina-applyan natin ng pangpataba. Pero bago ang lahat, please subscribe naman po sa aking YouTube channel upang dumami-dami tayo at sana'y makatulong ito sa katulad kong farmer, lalong-lalo na sa mga rice farmer. Ayan guys, oh, balikan natin. Ito na ang resulta guys after 6 days o 6 days sa pag-apply natin. Nagsimula ng resulta or may epekto na ang ating pangpataba. Ang in-apply natin guys ay synthetic, 4 na sako lang ang ina-apply natin sa 2.5 ektarya ito guys. So 4 na sako lang ang ina-apply natin. So ito na, nagsimula na siyang mag green. So 34 days old na ito. Matagal tayong nag-apply dahil nakikita nating berde pa naman. So saka na tayo mag-apply. Ang sa aking prinsipyo, bago na ako mag-apply ng dagdag pataba kung nag-iba na ang kulay ng palay. Dahil iniiwasan kong magkalipis-lipis, ang tawag dito sa amin. Pag mataba, dyan tayo magproblema. Masyadong mataba or mataas ang nitrogen, dyan ma-attract ang mga dangan, yung mga kalaban nating dangan sa ating palayan. Kaya iniwasan nating magkadangan ang ating palay. Ayan, ang importante lang, malusog ang ating palay at walang damo. Okay na yan. Pero pag nakikita nating nagdidilaw, masyadong madilaw, nanilaw na, ay mag-apply na tayo ng pandagdag na pangpataba. So ito na guys. At nag-apply na rin tayo ng pangpatay dangan, insecticide, dahil may nakikita tayong mga lumilipad na lipis-lipis. So healthy na oh, kung nakita nyo. Yan lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat at happy farming.